Hi guys! Naghahanap ka ba ng maganda at very aesthetic na mga gamit sa kitchen at bathroom mo? Yung hindi mo akalaing affordable lang dahil napaka-social tignan. Kaya naman pala kadalasan ng mga artista dito bumibili at nagpapagawa sa kanila. Nandito tayo ngayon sa may VW Interior Depot na 10 years na in the business of interior and construction. Sobrang gaganda ng mga items na pwedeng mabili sa kanila, halata mong pinag-isipan talaga. From shower mixers at shower panel na may mga mood lights, kaya talagang mapapaisip ka na mag-upgrade ng bathroom mo. Ultimo bathtubs and jacuzzi with massage function, sobrang gaganda at high-tech talaga. Pati nga smart toilet, meron sila dito yung tipong kahit ang layo mo, kayang-kayang madetect. Ito yung nagustuhan ko dito eh, very hygienic kasi hindi mo na kailangan hawakan pa. Magfa-flush at close na siya automatic. Isa pang plus point sa kanila guys na napansin ko, very informative at friendly ng mga staffs nila. Kahit yung pinaka-store nila, very relaxing yung ambience kaya talagang mag-e-enjoy ka mag-shopping dito. Kaya naman sa mga nagbabalak i-upgrade or mas pagandahin pa lalo yung kitchen at bathroom nila, ang VW Interior Depot na ang solusyon sa problema nyo. Kompleto sa mga essentials at ang dami nyo pang pwedeng pagpilian. At ang kinagandahan nito, one-stop shop na dahil pwede rin sila mag-design at construct para sa'yo. O diba sa sobrang high-tech nga nila dito, ultimo yung faucet mo, digital na at meron pang temperature. Pagdating naman sa shower, ito yung favorite ko dahil kumpleto na. Kahit itong smart kitchen nila na sobrang kompleto na, ultimo extra faucet for water filter meron din. At dahil sobrang nagustuhan ko, bumili na rin ako. Nakakatuwa pa sa kanila dito guys, nagbibigay din sila ng freebies depende sa amount na na-purchase nyo. Nag-a-accept sila dito ng bank transfer, GCash, at mapa-debit or credit card pwede sa kanila dito. Again guys, bukod sa mga gamit na available sa kanila, nagde-design din sila at nagko-construct. Kaya para sa mga aesthetic na gamit ng bathroom at kitchen, sa VW Interior Depot maganda at sosyal na, hindi pa mabigat sa bulsa.